Hello, ako si Ken. Ako ay isang speech pathologist. Ang speech pathologist ay isang health professional na tumutulong sa mga individual na nahihirapan sa pagsasalita, masama gumamit ng telepono o gadget buong araw kasi merong mga studies na nagsasabi na ito ay maaaring sanhi ng speech delay sa mga very young na mga bata. Ang speech delay ay isang kondisyon na kung saan nahihirapan mag-communicate ang isang bata. Minsan maririnig natin yung mga batang nauutal o nahihirapan silang i-express ang kanilang sarili sa different context o different na mga lugar. Kapag masyado tayo nakatutok sa ating mga computer, sa ating mga cellphone at ating mga gadget, maaring mawala ang ating interaction, lalo na sa ating mga magulang at ating mga family members, ating mga ate at kuya. Mahalaga ang social interaction dahil ito ay nagbibigay sa atin ng kakayanan upang ma-express natin ang ating mga sarili at ating mga nararamdaman. So isang importanteng um, bagay na pwedeng ituro ng mga magulang, lalo na yung mga millennials o older nating mga parents ngayon, ang paggamit ng mga Filipino toys such as yung trompo, yung Chinese garter. So dito din nila matututunan yung teamwork, yung collaboration, at yung proper communication. At kung matalo sila, matatanggap nila. At um, matututunan din nila yung Filipino values ng pakikipagkapwa.